Parang mali yung dinaanan natin.
Tara, balik ulit tayo sa top.
Oo. Balik ulit tayo kung saan tayo nagsimula.
Araw-gabi, lagi na lang pinapangarap ko ikaw.
Yeah.
Sinundo ako ni Kuya Rider. Hindi ko alam kung saan pupunta.
<laughs>
Hello guys, hindi ko alam kung saan ako dadalhin ni Kuya Rider. Sabi niya magkakapilan daw kami. Hindi, magpasusa tayo dito.
Ah, sige.
Uy, wait lang, nasa tayo simbahan. Tayo na ano. Hi guys, wala, for content lang po to. Hindi ko po siya yayak. Ala, iwaka! Pag nakita ng tatay ko, lagot ako. Ano ba tatawag ko sa'yo, Sir MC?
Bebe na, bebe na.
Baby, ala! Wait lang. Anong Gcash mo? Anong Gcash mo?
Ay,
Uy, wag! Nakakainis.
bigla ulit na balik. Ah, ay, sorry.
Uy! Ang dami pogi. Pero para sa akin, ikaw pa rin yung pinaka-pogi.
Ooh. Isang huminto yung minuto dahil sa atin dalawa. Ah!
Uy, tama na. Napupol na talaga. Ala, napupol! Pero kung ano, may tanong ako, <laughs> syempre nakikinig sila.
<laughs> Oo.
Kung bibigyan ng chance na manligaw ka sa akin! I-delete mo yan. I-delete mo yan.
Ayoko nga. <laughs> Ayoko nga. Kung bibigyan na, kung tingin sa atin, kung bibigyan na chance na manligaw ako sa'yo o ikaw sa akin.
Hindi, eto. Bakit ako manliligaw sa'yo?
<laughs>
Wala, ano pa nga ako eh. Bata pa nga ako, ako nga dapat ligawan eh.
Yeah, tagalin ko nga gatas mo.
Wala, wala nang gagatas ka ang bastos. Na inlove sa Move It Rider, Part 1.
May part 2 pa ba to? May part 2 pa ba?
Ewan ko sa inyo.
Ewan ko sa inyo.
Sumakay lang naman ako, magpapahatid lang ako.
Kaso naliligaw na ata yung kasama mo.
Hayaan mo siya, basta masaya ako. <laughs> Guys, isipan nyo nga kami ng ano namin. Ang tawag doon, call sign, ganun.
Call sign, oo. Kaming dalawa.
Marky tapos MC. Ano pwedeng ano? Ay, nasa isip ko, monkey.
<laughs>
Wala na guys, nakikita ko na yung ano, yung massage.
Nakikita nyo na ba?
Doon lang yun eh.
Oo nga, nalapit na. No?
Tingin ko ano, naliligaw tayo. Ikot nga ulit tayo.
<laughs> Balik ulit tayo doon.
Oo, balik ulit tayo.
<laughs>
Parang mali yung dinaanan natin.
Tara, balik ulit tayo sa top.
Oo. Balik ulit tayo kung saan tayo nagsimula. Ala!
Para
<laughs> Ito, nakakainis.
hindi mo makalimutan yung araw na nakasama mo ako.
Ala, naumpon ako.
Ay!
Parang tanga. Ayoko.
<laughs>
Baba ka nga. Ay, baba. Wala magdadrive.
O, ikaw na mag-drive.
So yun guys, hindi ko alam kung bababa. Ayoko bumaba.
<laughs>
Hindi ko pa nakita yung yakap mo. Patingin.
Nag-break nga. Oh, nag-break.
Ala! Ay, sorry, sorry.
Alam din ni Marky pag yakap drive.
<laughs> Ayan guys, may part 2 pa to. Oh, may part 2.
Yakap driver.
<laughs>
Bye. Bye.
Oh, picture, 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 picture.
Wala ka.
Picture.
Landi. Picture, picture natin.
Okay.
1, 2, 3.
Eh.
Hey!
Ayoko na. Bye guys.
<laughs> Bye guys!
See you in my next vlog.
<laughs>
Ala.